To this video guys ay gagawa kami ng alol para makapunta kami doon sa aming paruruunan doon sa poblasyon. Kumuha kami ng maraming kawayan para kami ay makapunta doon. Itong mga kawayan na to, kasali din to doon yung kawayan sa ilog. So guys, maraming kawayan ang gagamitin namin para makapunta kami doon sa aming poblasyon. Actually guys, doon namin idadaan yung mga kawayan, yung mga alol ang gagawin namin. Diyan namin idadaan yan papunta doon sa poblasyon. So dito guys, patuloy pa rin kami naghahakot ng kawayan kasi maraming kawayan ang naputo nila para dadalhin namin sa dagat. Kaya maraming tumulong na rin ako at sinabi ko. Pero bago ang lahat, tricks muna tayo. Ay! <laughs> Actually guys, itong kawayan na to, gagawin to sa dagat ng bahayan ng isda. So ito guys, kailangan talagang maraming kawayan na kukunin para babahayan ng isda. Kaya guys, abang-abangan nyo maya paano namin pupunta doon sa poblasyon namin. <laughs> Ya, magminyo pa, di na.
Di na.
Nga naman.
Di ang asawa.
<laughs> Okay pa ka?
Okay pa.
Ah, okay, kaya pa.
Kaya pa. Kaya pa sa right.
<laughs> Kaya pa daw. So tuloy lang.
Ngayong araw ay hakutin namin ang kawayan na ito. Na halos one fifty kabuo.
So ayan, nakikita nyo guys, marami ng kawayan pero hindi pa rin sila natatapos maghakot. Marami talagang kawayan na yan. Kaya abang-abangan nyo mamaya ha. Isira mong video, kamu, kamu ha, kamu isira mong video. Kapoy biya si painit ri ha. Hmm na. Ox pa ka? Wah. So guys, sinimulan na namin itali yung kawayan para makabuo na kami ng alol para kami makalarga na mamaya-maya. Abangan nyo! Oh, sira video ha, purtir bang inita mo trabaho dire. Di nyo share. Kaya dito guys, tinali nila yung kawayan, hinigpitan nila talaga yung maigi. Kasi pag hindi hinigpitan yan guys, pag idadaan sa ilog, magkaiwalay-walay kasi maraming bato. Hindi pa tapos itali guys, puro parang tumakbo na. <laughs> Ayun guys, gagawa ng isa. Dalawa na pala. Anong isa? Oh. Ha, abang-abangan nyo! Uh, kamu, hindi mo mo share, bantay lang mo. So ngayon guys, tapos na ang aming alol. Pupunta na kami. Lalarga na kami. Ito ng driver ko. Yan. Hmm? Ha? Nasaya na naman. Puro pagod. Woo! Woohoo! Ang aya aya! Pop up doon! So guys, malayo pa kami. Kanina pa kami dito sa ilog. Yung iba nasa sayad-sayad na. Kapuya eh. Ang cellphone ako init, paliguan sana ko. Ah, ganyan naman ang cellphone namin dito sa amin. Kayang ipaligo kahit tinginit. Mm-hmm. Oh yeah. So guys, malapit na kaming dumating. Ako'y napapagod na. Ah. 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 So, so mamaya sa, sa dagat na lang tayo mamaya maligo para may masmasan tong init natin. So malapit na kami guys, kunti na lang. Kunti na lang talaga. Kunti na lang yung pasensya ko. <laughs> Dol, papap dol. <laughs> Papap! Papa Abdul! <laughs> Hindi mo tingong driver oh. Ang driver. Hindi na mo tingong ang driver. <laughs> Ikaw po yun ang driver. <laughs> Pahinga na po, pahinga, pahinga. Pahinga muna. Huh. Oy, salamat. Malapit na kami sa glan. Malapit na kami sa glan. Huh. Ay, pagdali mo diha. Ayun guys, nasa tulay na kami. Nasa tulay na. Ito na yun. Ah, malapit na kami. Good. Pero enjoy. Sulit na. Ayun na! Ayun na! Ayun na, nakikita ko na. <laughs> Nakikita ko na maraming truck. <laughs> Ayun guys, yung malaking simento na yan. Nilagay yan harang kasi pag itong ilog na to pagbabaha, lagpas dyan. Yan, lagpas yung tubig. Yan, lagpas din ang tubig pag itong ilog to ay babaha. Dati bumaha to, sobrang laki. Nakikita niya, no? Yan, yan. Yan. Kita niyan. Abutan niya ng tubig. Ah, uh, tulay na. Woohoo. Tuloy na kami guys. So sa tulay na kami. Ah, grabe yung init. Init, pagod. Yung pa ako nasugatan pero okay lang. Kasi enjoy naman. Yan oh. Aha, malapit na kami sa poblasyon. Ayan na. Nakikita ko na yung tulay. Dadaan kami dyan sa ilalim. Hmm. Ayan na. Lapit na. Ay, sasakyan oh. Ah, ito na yung hinahanap ko yung tulay. Kalangpas lang kami dito. Poblasyon na kami. Ayun. Wala na anong mababaw na tubig kasi malalim na to dito kasi malapit na kami sa dagat. Yun. Kaya doon tayo dadaan sa ilalim ng tulay. Alan sa ibabaw. Pupunta doon alol doon. Siyempre sa ilalim talaga. Hahabang nyo, dadaan kami dyan. Malapit na talaga. Ah, ayan na. Ayun guys, dadaan na kami sa ilalim ng tulay. Woo! Oh, ano yun? Oh, ha ha ha! <laughs> Yuhuu! Andito na kami sa ilalim ng tulay. Ayan yung tulay namin dito. Oh, yung klase, dalawa. Mhm. Ayan na. Mm-hmm. Malulot lang lang, malulot. Kasi wala nang bato. <laughs> Uh.
Yan na tulay namin. I love tulay. So may dadaanan pa tayong isang tulay. Yung tulay doon, ang pangalan doon ay Hanging Bridge. Mm, nakahanger ang bridge. Ang tinapay daw ay nakahanger. Ayan tinatawag na hanging bridge. Grabe na
Ayan guys, ah, uh, papunta na kami sa dagat ngayon. So itong biyahe namin, tapos na kami magpahinga. So itong biyahe na naman namin, padagat na namin kami. So malapit na kami sa dagat. Yan. Yan. So malapit na kami dumating sa dagat. So doon, kailangan hilain to ng bangka papunta doon naman sa tabing dagat kasi doon to ilalagay. So pagdating doon sa dagat, maghihintay kami ng bangka pambot para hihilain to. So so tara, let's go na naman, no? Kahit na napapagod na, pero enjoy pa rin. Napaka-enjoy talaga. Sulit yung punta namin. Mainit.
So ngayon guys, malapit na kami sa dagat. Kunting tiis na lang, makakarating na kami doon sa dagat. So umabot kami ng dalawang oras mahigit. Galing doon sa pinagalingan namin, uh, dalawang oras mahigit. So magtatatlong oras kami, dandun na kami sa dagat. So guys, abangan nyo mamaya. Andun kami sa dagat mamaya. Hey. So ayan na, malinaw na. Malinaw na yung ilog. Yung driver ko, pagod na. <laughs> Pagod na yung driver. Apat. Tapos apat. Ah. Siyam. Ah, isa, dalawa, isa, apat, lima, anim, pito, walo. So walo pala, walo. Walong alol. So walo, walong alol pala ang dinala namin. Walong alol. So malapit na kami sa dagat. Kaya nandito na kami sa hanging bridge. Papakita ko na mamaya yung hanging bridge guys. Yung dadaanan papuntang Tapon, Padido.
So yan. Medyo mababaw na. Pero buhangin yung sa lalim. Kasi pag buhangin yung sa lalim, didikit yung alol namin. So kailangan nating babaan para lilitaw na naman yung kawayan. Yan. So init guys, nakainom na ako ng tubig. Kanina uhaw na uhaw ako. Sobrang init. Tapos tinutulak lang namin yung kawayan, yung alon namin kasi mababaw dun sa ibabaw eh. Mababaw dun banda. Tinutulak lang namin para makaahon dun sa mababaw. So ngayon parang malalim na dito kasi malapit na kami sa dagat. So guys, abangan nyo pagdating namin sa dagat. Masaya to. Dong, shout out dong! Shout out! Ito yung harang ulit ng ano, dun sa poblasyon, sa sapa. Harang to para hindi makapasok yung tubig dun sa poblasyon pag ano, tuwing malaki yung baha. Ito yung harang nila. Yan. So, nandito na kami sa poblasyon. Hintay lang namin paglagpas namin, paglagpas namin dyan, dagat na. Ayan guys. So dagat na. So malapit na. Ay mga bata oh. Ayan, papalipad ng tabanog. Shout out dong! Ah, nandito na kami sa Hanging Bridge, yung pangalawang tulay na yan. Um, makikita yung Hanging Bridge na yan, dyan tatawid. Yung mga dyan sa kabila, uh, Tapon Palido, yung dyan sila tatawid, papuntang Poblacion Glan. Yan, dyan. So yan ang Hanging Bridge. So maraming bata dyan sa taas oh. Tignan nyo, ayan, maraming bata. Papalipad ang mga taban, mga saranggola. Palipad ang mga sanggura. Ayan, mga bata na yan, nag-aabang yan. So nasa Hanging Bridge na kami. Si hi, si hi. Oh, si hi! Ah, mga bata. Hoy, mahulog ang bata! Ayo, mahulog na. Ah, maraming bata dito. Tingnan niyo. Marami.
Wala na na yung cellphone ko at iPhone Pro Max fifteen.
Dili! Mga China lang ni China.
China Corena.
Hoy, apil po mo eh. Oh, shout out dali, shout out dayon.
Shout out sa mga taga-Sapa!
Oh, shout out sa mga sapa daw. Shout out sa mga taga-sapa. Oh.
Shout out ang nangangagawayan, tagsakay rami.
Ayan, mga bata.
nine nine T twenty.
<laughs>
Ari na mo kay init na kayo.
Ay mo sige painit yung maito mo. Yung hanging bridge, oh, yung mga bata dyan naglalaro. Punta dun. So guys, nandito na kami sa dagat. Oo, may bangka na oh. Yan. Reinhardt Glan. Ayan, shoutout sa'yo dyan, Reinhardt from Glan. Ayan. Pakipalo po si Boots ng Glan T V. Yan, Rain Glan. So mala- nandito na kami sa dagat. So ito yung dagat at saka ilog na naghahalo. So nandito na kami. Woo! Mga kasama ko. Parang napapagod na. So nagkagulo yang nag nagkagulo. Nandito na sa bangka nga naa na gidre. Nagupo-upo nga naglingkod-lingkod. Naa na sila diri tanan. Wala tay papa pa ni ron. So nandito na kami, naka ano na yung ano, yung bangka. Tinatali na yung alol namin. Yan. Ang pisi. Ay, nakarating din sa dagat. Ato sa may! <laughs> Ang larga na gyud. Ayan guys. Ano yan? Nandito na. Hinila na yung ano. Hinila na yung kawayan, yung alol namin. Hinila na sa bangka. Kaway, kaway!